Hindi natuloy ni Severino na sabihin kay Ramon ang katotohanan na isang impostor pala ang nagpakilala sa kanila na Tanggol dahil pinatay siya ni David. Ngunit bago pa siya pinatay ni David, nabanggit pa niya ang pangalan ni David kay Ramon. Habang sina Tinding at Noy, aalis na sila sa bahay ni Rigor dahil hindi na nila kakayanin ang masamang ugali ni Rigor. Nag-alala naman silang dalawa kung saan na sila pupunta nito at ano na ang kanilang hanap buhay. Ngunit naisip ni Noy na doon na sila pupunta sa hasyenda ni Doña Bettina Caballero upang mamasukan bilang kasambahay doon. Ang akala nila na maganda na ang kanilang buhay nito, ngunit hindi pa pala dahil pinagmamalupitan sila ni Doña Bettina. Magkakaisa naman ang pamilyang Montenegro at Caballero upang palakasin ang kanilang puwersa para sa kanilang negosyo. Pinagalitan ni Doña Bettina ang kanyang apo sa kanyang pagsusungit sa Peking Tanggol at pinayuhan niya ito na kailangan niyang akitin ang Peking Tanggol dahil kailangan nila ang yaman at kapangyarihan ng mga Montenegro. Sa araw ng Prison Week, magkakaroon ng matinding kaguluhan sa loob ng kulungan nang dahil sa mga grupo ni Bong. Pinatay ni Bong sina Balatugan at Chief Espinas at nasawi din si Mayor. Titindi naman ang galit ni Tanggol nung nalaman niya na nasa panganib ang buhay ni Bubbles. Sa kanyang pagdating doon, pinagtangkaan nga ni Bong na gahasain si Bubbles at dito na nga mamamatay si Bong dahil binaril siya ni Tanggol. Sa pagdating ng mga pulis, pinagalitan ni Rigor si Tanggol at muntik pa niya itong mapatay dahil ang akala niya na ito ang nagsimula ng gulo sa loob ng kulungan. Gayon pa man, napanaginipan ni Tanggol si Mokang na kinuha niya ito mula sa kanyang asawa at napatay pa niya ang asawa ni Mokang. Kaya buo na ang desisyon ni Tanggol na tatakas na siya sa kulungan para pagbayarin ang pumatay kay Mokang. Habang tumatakas si Tanggol sa kulungan, nahuli naman siya ni Marcelo. Pero hindi pinakialaman ni Marcelo ang pagtakas ni Tanggol, bagkus sasama pa nga siya nito. At nagtagumpay nga silang dalawa na makatakas sa loob ng kulungan. Dito na nga makikilala nila ang isa't isa na naging miserable ang kanilang mga buhay nang dahil sa pamilyang Montenegro at magtutulungan silang dalawa para maghiganti. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!